Magandang tanghali mga kapatid, ganap na pong naging low pressure area itong binabantayan nating cloud cluster o grupo ng kaulapan sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang alas 8 ng umaga, itinaas na ng PAGASA sa low pressure area itong description nito sa sama ng panahon sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yan po ay huling namataan ng PAGASA sa layong around 1,360 kilometers east ng southeastern Luzon at sa ngayon nasa medium o katamtaman ang tsansa niyan maging isang ganap na bagyo. At if ever yan po ay maging bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, ito po ay mabibigyan ng local name na Paolo. Napakalapit na nito sa ating boundary line at posibleng makapasok din sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Sa ngayon, wala pa po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa, pero ito po ay kikilos pa north-northwestward patungo dito sa direksyon ng Northern Luzon at extreme Northern Luzon. At habang binabaybay niyan itong East Philippine Sea, nakikita natin yan ang possibility ng paglakas sa mga susunod na araw. At maaaring bago pumasok ang weekend, napakalapit na po niyan dito sa hilagang bahagi ng Luzon. Sa ngayon, medyo mataas na po ang axis niyan, so hindi na po natin yan inaasahang maglandfall dito sa Southern Luzon, Visayas at area ng Mindanao. Mataas na po yung ating inaasahang pagtaya para sa pagtama nitong posibleng tawaging bagyong Paolo. Bagamat malayo pa at marami pa pong posibleng magbago sa kanyang tinatahak na direksyon at lakas, dapat ngayon pa lang ay maghanda na po tayo sa mga magiging posibleng epekto ng pagdikit nitong bagyong Paolo sa ating bansa, particularly dito sa hilagang bahagi ng Luzon at extreme northern Luzon. Dito pong posibleng maging bagyong Paolo ay patuloy nating babantayan sa mga susunod na araw. At para sa iba pang detalye, parati pong makibalita dito sa News 5. Muli, ako po ang inyong nag-iisang Weather Tito na laging may panahon para sa inyo.